Hindi napigilan ni Andi Eigenmann na maging emosyonal at maiyak matapos niyang tumanggap ng award para sa kanyang yumaong ina na si Jaclyn Jose kamakailan lamang. Tumanggap si Andi ng award ni Jaclyn bilang Honorary Distinction Award na ang parangal na ito ay nagmula sa parangal ng sining na kung kinikilala nila ang husay sa larangan ng showbiz ng yumaong si Jaclyn Jose. Mapapansin sa ginawang speech ni Andi na hindi nito mapigilan na umiyak matapos niyang maalala ang kanyang ina. Bukod pa doon, mapapansin din sa mga video na kumakalat sa social media ngayon, na habang ipinapakita sa big screen si Jaclyn ay patuloy pa rin sa pagpunas ng luha si Andi Eigenmann. Narito ang pahayag ni Andi, para sa aking nanay na si Jaclyn Jose, masaya po akong tumatayo dito para tanggapin ang parangal na ito para sa kanya. Maraming salamat po sa Film Development Council of the Philippines sa pagbigay ng parangal na ito, sa aking nanay na si Jaclyn Jose. Ayon pa kay Andi, proud siya na lumaki sa isang taong magaling umarte at nagkaroon ng maraming award dahil sa husay nito mapapelikula man o telebisyon na kung buong buhay at puso ni Jaclyn Jose ay ginugol na nito sa pag-arte. Dagdag pa ni Andi, ako po ay pinagpala na lumaki sa mga kamay ng isang napakagaling na aktres, na ibinigay ang buong buhay, ang buong puso, ang buong kaluluwa niya sa paglikha ng mga pelikula at sa pag-arte. Masakit pa po sa akin na ako ang makakatanggap nito para sa kanya, pero sigurado po ako, na nakangiti po siya ngayon sa langit. She deserves this award and thank you so much for that recognition. Masaya ko pong ihihiler ito sa kanyang mahigit limampu na tropeyo dahil sa kanyang galing sa pag-arte. Salamat po. Matatandaan na naging usap-usapan online ang biglaang pagkawala ni Jaclyn Jose matapos umano itong atakihin sa puso na naging dahilan ng kanyang maagang pagpanaw. Ang huling teleserye na nagawa ni Jaclyn Jose bago ito nawala ay ang F P J's Batang Quiapo ni Cocomartin na kung saan gumaganap siya bilang Chief Espinas na kung saan makikita dito ang kanyang husay sa pag-arte. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito?
Masakit pa po sa akin na ako ang makakatanggap nito para sa kanya, pero sigurado po ako na nakangiti po siya ngayon sa langit.
Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.
Um, she deserves this award and thank you so much for that recognition.
Salamat!
Masaya ko pong ihihilera to sa kanyang mahigit fifty na tropeyo <laughs> dahil sa kanyang galing sa pag-arte. Salamat po.